Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. May kasamahan ako sa trabaho na meron daw siyang naipon na worth one thousand pesos na tigpa five piso N G C series. At ang karamihan daw dito ay yung korteng bilog at kakaunti lang ang nonagonal. At gusto niya raw itong papalitan ng one thousand pesos banknote o perang papel. Bigla akong naisip, meron nga pala tayong kabarya na nag-comment na kung pwede ko raw i-content ang five piso N G C year twenty twenty. Pero bago ko ito palitan, tinanong ko muna siya, pinagpilian mo na ba to? Sabi niya, anong pinagpilian? Kaya pinalitan ko na. Mukha namang hindi siya coin collector. Nag-iipon lang talaga ng barya. At ito ang inyong mga nakikita na lumalabas na two hundred pieces. Pero ihihiwalay natin ang mga nonagonal. Dahil ano ba ang aking mga hinahanap? Number one, totoo ba na merong twenty twenty N G C series na korteng bilog? Talaga bang mahirap nang hanapin to? O semi-hard to find? O sadyang common lamang? Dahil sa totoo lang mga kabarya, wala pa ako neto. At curious din ako sa mga katanungan ng ating mga kabarya. At idadamay na rin natin ang iba pang mga mahirap hanapin sa five piso N G C series, korteng bilog tulad ng frosted die reverse na may two percent lamang taong twenty nineteen. At isasabay na rin natin ang paghahanap ng mga error coins na pwedeng makita sa five piso. Meron na kasi ako neto at baka madagdagan pa ang die rotation coin error. Ito example niyan, baka hindi nyo pa napapanood ang aking ginawang shorts tungkol dito. Madali lang naman ang paghahanap nito. Hawakan nyo lang magkabilang side sa gitna. Pagkatapos, flip nyo patalikod o kapag hindi align, die rotation error na yon. Alam nyo mga kabarya, ang best way talaga para malaman ang katotohanan sa ating mga napapanood ay kung tayo mismo ang magko-coin hunting upang mapatunayan sa ating sarili kung ang napapanood ba natin ay totoo. Lalong-lalo na yung mga barya na nasa sirkulasyon pa dahil may pagkakataon pa tayo maghanap ng mga sinasabi nila na mga hard to find, semi-hard to find, o baka talaga namang mga common coin lamang. Teka, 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 teka. Parang may napapansin ako sa hawak ko ngayong barya. Pero kailangan siguraduhin muna natin. Gamitan natin ang magnifying glass. At yan na nga mga kabarya, nakahunt na ako. Isang N G C five piso year twenty twenty. Confirm yan mga kabarya. Nakaisa na. May susunod pa kaya? Nung una ko narinig ito mga kabarya, ay pinagdudahan ko ito dahil five months ago, gumawa ako ng content tungkol dito. At during that time, wala pa sa listahan ng enomista dot com ang twenty twenty five piso round. Siya nga pala, habang tayo'y nagko-coin hunting, baka makalimutan nyo ah. Back naman. Subscribe naman dyan.
Kaya't ituloy lang natin ang ating paghahanap kung gaano ba ito kahirap hanapin. Music! Pasok! Jackpot na naman mga kabarya. Second hunt. Isa na naman twenty twenty five piso round. At pag nagtuloy-tuloy ito mga kabarya, hindi na ito rare. Ito ay isang common lamang. Ibig sabihin lang maraming inilabas nito. Kaya tingnan natin kung makakahanap pa ba ako ng ganito. At yan na nga mga kabarya, natapos din after ten years of coin hunting. So binilang ko, tama naman, two hundred pieces, one hundred eighty-one pieces na round, at nineteen pieces na nonagonal. At ang aking mga nahunt na ating hinahanap ay two pieces na twenty twenty five piso round. At bokya naman sa frosted reverse. Bokya rin sa error coin. Anong ibig sabihin nito? So kung ikukumpara natin siya sa enomista dot com, ang year twenty twenty ay may percentage o frequency na one percent. At kung kukumpyutin natin ang ating inaktwal, ito ay lumalabas na one point one percent na halos di nagkakalayo sa talaan ng enomista dot com. Pero ito ay sa N C R lamang. Hindi natin alam kung marami bang na-distribute nito sa Visayas o Mindanao. Kung ako ang tatanungin nyo, sa ngayon, ito ay itinuturing na semi-hard to find kung ang resulta ng ating pagbabasihan ay ang aktwal na aking pagko-coin hunting dahil ang kanyang frequency ay one percent lamang, two out of one hundred eighty-one pieces. Pero hindi natin alam kung maglalabas pa ang B S P ng ganitong taon dahil ito ay kalalabas lamang at hintayin na lang natin kung magiging common coin ba o talagang kaunti lang ang nilabas ng ganitong taon. So yon mga kabarya, etong one hundred ninety-eight pieces na aking napagpilian na ay ibabalik ko sa sirkulasyon. Pamasahe sa jeep, sa tricycle, sa bus, kasi minsan nahihirapan sila na magbigay ng panukli. At para na rin makatulong tayo sa gobyerno. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya at happy coin hunting!